Oh, iha. Pag-graduate na ako sa Senado, ikaw naman ang tatakbo. Talaga, Mami? Ah, bale, switch tayo. Ako naman dyan sa Kongreso. Yay! Kaso, di ba magalit yung mga tao? Baka sabihin, garapal na tayo. Nandiyan pa si Kuya eh. Eh ano naman, buti nga di buong pamilya eh. Pasalamat sila. Dalawa lang kayo kung sakali. Saka maraming gumagawa niyan.
Tama. Saka isipin mo na lang, tatak natin ang pagtulong. At para makatulong, eh dapat nasa kapangyarihan tayo. Dapat sa Senado na magkasabay.
Sige na nga. Excited na po ako. Paano kaya pakilala ko sa mga botante, Dad?
Ganito. Ikaw ang bagong boses natin sa Senado.
Di ba si Kuya na yun?
Ah, nandiyan pala siya. Ang tahimik eh. Anyway, ganito style dyan. Practice mo yung naka-look up. Yung tipong may tinatanaw. Para ang dating, ikaw ang pag-asa. Di naman kailangang maligo ka sa dagat ng basura. Nagamit ko na yung dati eh. Baling sa'yo, mag-shoot lang tayo na pasway-sway. Tapos syempre, may campaign jingle.
Exciting!
Syempre, imagine conversation lang yan. Pero gets nyo naman yung point, di ba? Whether we like it or not, problema talaga yung political dynasties dito sa Pilipinas. Isipin nyo to. 24 lang ang mga senador. 12 sa kanila binoboto tuwing 3 taon. Sa ngayon, may magkapatid na Cayetano, mag-utol na JV Ejercito at Jinggoy Estrada. At syempre, mag-inang Cynthia at Mark Villar. Ngayon, si Pia Cayetano running for re-election at kung manalo, magkasama na naman sila ni Alan Peter sa Senado. Si Cynthia Villar, graduate na, kaya gusto namang pumalit ng anak niyang si Camille. Panagkataon, eh dalawang Villar na naman. Si Nancy Binay, end of term na. Tumatakbo naman sa pagkasenadora si Abby Binay, kapatid niya. They don't exactly see eye to eye, pero Binay na naman. Dalawang Tulfo ang sabay na tumatakbo ngayon sa Senado. Kung kapwa sila manalo, eh magiging tatlo na ang Tulfo doon. Nandun na kasi si Idol Raffy, di ba? So hindi ba garapal? Oo naman. Pero not to these political dynasties. Kasi otherwise magdadalawang isip silang tumakbo sabay-sabay. Sa totoo lang, pinagbabawal ng konstitusyon natin ang political dynasties. Bakit? Kasi dapat hindi dominado o kontrolado ng iilan ang kapangyarihan o yung paninilbihan.
Eh kaso, inatasan ng konstitusyon ng Kongreso, ito yung mga senador at kongresista, na gumawa muna ng batas na tumutukoy sa definisyon ng isang political dynasty para alam kung hanggang saan dapat ipagbawal. Kunwari, bawal bang tumakbo ang mga magulang at mga anak ng isang nakaupong opisyal? O dapat yung mga pinsan lang? In short, kailangan ng tinatawag na enabling law para umiral ang constitutional ban on political dynasties. Eh pero bakit since 1987, hindi pa rin nagpapasa ng ganitong batas ang Kongreso? That's 38 years. Eh puro galing sa political dynasty yung nasa Kongreso eh. Ano sila? Hilo? Ano sila gagawa ng batas na makakasama sa pamilya nila? Hello? Ayon sa isang pag-aaral, nasa 75% ng mga syudad sa bansa ang pinamumunuan ng mga galing sa political dynasties. Yung party list system na dapat sana para sa mga mahihirap o marginalized, matagal nang na-hijack ng mga dinastiya. Ayon sa isang grupo, 40 sa 26 na party list groups may kaugnayan sa mga dynasties. Yung usual na mga posisyon kasi, di na sapat sa dami ng mga kapamilya na gustong magkapwesto. Kaya marami sa mga political dynasties nagtayo na ng sarili nilang party list groups. Para kung wala nang matakbuhan si Junior kunwari, dahil nandun na sila tatay, nanay at si bunso, eh pwede siya sa party list. Iba talaga. Siyempre, ito yung madalas sa palusot ng mga to.
Eh binoboto kasi kami ng tao eh. Sila ang pumipili sa amin.
Ah, ganon? Kasalanan pa ng mga botante? Ito sagot ko dyan. Sino ba'y may sangkatutak na pera para gastusin sa kampanya? Di ba ito yung mga political dynasties? Sino yung kayang maglabas ng sangkatutak na ads para sa eleksyon? Sino yung kayang magpatakbo ng sabay-sabay na magkakamag-anak para walang tsansang makalusot yung mga di masyadong sikat pero baka di hamak na mas magaling sa kanila? Di ba ito yung mga political dynasties? In short, kontrolado nila ang rules of the game at kaya nila itong baluktutin para pumabor sa kanila. Ito na lang isipin nyo. Sa dinami-dami ng mga kwalipikadong Pilipino para maging senador, bakit pare-pareho na lang yung mga muka saka yung mga pangalan na nandun? Sila na ba talaga yung the best and the brightest natin? Ibang araw mas bagay sa mga gag show o sa circus. Definitely hindi sa Senado. Ang tanong ngayon, may magagawa pa ba tayo laban sa mga dynasties na ito? Meron pero hindi madali. Sa maraming lugar kasi sa bansa, halos walang ibang choice sa mga botante kundi yung mga dinastiya at mga trapo.
Siguro simulan natin sa pag-unawa kung paano tayo inaabuso ng mga ito for their personal gain. Kasi kung kontrolado ng isang pamilya ang City Hall, ang City Council, pati na Congressional District, eh sino pa yung makakaalma sakaling umabuso na pala sila? Paano pa kung may kamag-anak sila sa national position? Alam nyo, kailangan talaga ng matinding public pressure para mapilitan ng Kongreso na magbalangkas ng batas laban sa mga political dynasties. Alam nyo, mahirap pero hindi imposible.